Hello guys, may good morning. So, mama guys. So, grabe akong pasalamat na guys kasi siya yung nagsalo sa kuan, laktima ni Papa guys. Smile. Sadya ng Panginoon guys na maayo ang iyang eyes, ang mata niya. Kasi siya naman yung magawa. Ito yung apo niya guys na magagaling. Ito yung daddy ko guys. 2 taon na guys na paralyzed. Pero survive, survive, laban, milaban niya guys. Kasi nandyan kami sa kanyang luyo eh. Ay, malalay ba. So maganda yung smile <laughs> guys kasi parang nahalinan to guys ng ano yung mama. Diba?
Ulo imong gipalita?
Ito na sila guys. Ito yung malalapitan natin sa tuwing wala tayong problema. Pag may problema ka, oh, hindi tayo lalapit. <laughs> Kahiya naman. So biyahe na sad ko guys. So sa mga driver ug babaw, mao lang gyapon amping ta kanunay.